Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibilidad na pag-alis na ni Joel Embiid sa Philadelphia seventy-sixers. Simula nga po mga katrops, taong twenty nineteen ay wala na nga po ni isang player kina LeBron James at Stephen Curry ang naglalaro sa second round ng playoffs matapos maagang malaglag ngayong season ang kanilang mga koponan, kagaya na lamang ng Golden State Warriors na hindi man lang nakapasok sa playoffs at ang Los Angeles Lakers na nilaglag pa lang ng Denver Nuggets sa first round ng playoffs. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito ay usap-usapan na nga po sa social media ang posibilidad na pag-team up na nga po nilang dalawa sa isang koponan, lalo pat inaasahan na nga po natatanggihan ni LeBron James ang kanyang player option sa Los Angeles Lakers. Ito lang naman nga na po ang nag-iisang paraan ngayon upang makakuha sila dito ng panibagong kampyonato sa N B A na dinudumina ngayon ng mga batang manlalaro. At ayon nga po sa lumabas na balita, mismo ang front office na nga na po ng Golden State Warriors ang kakausap kay LeBron once na maging isang unrestricted free agent na ito ngayong offseason. Willing rin naman nga na po ang Warriors na tuparin din ang kahilingan nito na kunin ang kanyang anak na si Bronny James sa darating na twenty twenty-four N B A Draft. Kaya magiging isang win-win situation nga po ito para kay LeBron James at sa Golden State Warriors since makakasama nga po ni LeBron ang kanyang anak sa isang legit na championship lineup na kayang makakuha ng kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa posibilidad na pag-alis na ni Joel Embiid sa Philadelphia seventy-sixers. Sa kabila nga po mga katrops ng pagtatala ni Joel Embiid ng thirty-nine points at thirteen rebounds sa kanyang twelve out of twenty-five shooting sa kanilang Game six laban sa New York Knicks ay natalo pa rin nga po sila dito sa score na one eighteen to one fifteen. At dahil nga po dyan ay tuloy na nga po silang na-eliminate sa playoffs at dyan na nga po magtatapos ang kanyang kampanya ngayong season. Kaya hindi na nga po naiwasan ni Joel Embiid na madismaya ngayon sa nangyari sa kanilang team since kada taon nga na po ay parati na lamang nga po silang maagang nalalaglag sa East Playoffs. Sa katunayan, si Joel Embiid na nga po mga katrops ang nag-iisa at kauna-unahang M V P na hindi pa nakakapasok o nakakapaglaro sa Eastern Conference Finals. Kaya dahil nga po dyan ay umugong na nga po ang posibilidad na pag-alis nito sa Philadelphia seventy-sixers since hindi man lang nga po siya dito na nanalo. Dismayado na rin naman nga po si Embiid sa kanilang mga fans since pinapayagan nga po ng mga ito na magdomina ang Knicks fans sa loob ng kanilang home court. Ibig sabihin, malaki na nga po talaga ang tsansa na lumipat na lamang ito ng ibang team na mas makakapagbigay sa kanya ng mas malaki at mas magandang oportunidad. At kabilang nga po sa mga nabanggit na koponan na posibleng kumuha sa kanya ay ang Los Angeles Lakers na nangangailangan na rin naman nga po ngayon ng big man na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.